Ito. Say 457 billion, a million. Kani-kanino ang part? Kasi meron diyan sa kaliwang portion, nakaatado na eh. May mga ano na yon. May mga delivery points na yon. Ika nga, ito para dito, ito para dito, ito para dito. Di ba?
Tama po, tama po.
So pwede mo masabihin, at least for once, magsabi ka ng totoo, plus mo nga uli yan. Yan. Kanino yung nasa foreground, yung mas malapit dito? Para kanino yon?
Lahat po totally hindi ko po matandaan. Pero meron po akong, yan po kasing papel po nasa lower right portion po ng picture.
Yung green.
Hindi po, yung bond paper po.
Okay.
Meron po dyan, yan po. Kung meron po yung malinaw na picture niyan, meron po nakalagay dyan, ano po.
Hindi, sabihin mo na lang, para kanino tong mas malapit ito?
Ano po, ang nakalagay po dyan is Mitch po. Kung hindi po na mali yung pagkakatanda ko, ang sabi po dyan ni boss, para po kay ano, Mitch Cajayon po yata yun.
Sino yan?
Hindi ko po siya kilala personally, Your Honor. Hindi po talaga. Yusek daw po.
Congress
Yusek. Yusek Mitch Cajayon daw po.
Yusek o Congresswoman?
Hindi ko po alam, hindi ko po siya talaga kasi kilala personally, Your Honor.
Ah, both. Okay. Gumawi tayo sa bandang kaliwa. Kanino naman yon? Sige, pakimove nga. Alam mo, this is getting very interesting, pero nakakagalit.
Opo.
Mas nakakagalit pag nagsisinungaling ka ng harap-harapan.
Your Honor, sinasabi ko po lahat ng nalalaman ko.
Wag mo kami lolokohin kasi I've been, kalahati ng karir ko, nag-iimbestiga ako eh.
Hindi po, hindi po.
Nag-i-intelligence work ako eh. Huwag mo ko lolokohin. O sige, yung susunod.
Hindi, hindi po.
Yung sa kaliwa, yung mas konti, kanino naman. Magkano yung ano, sa tansya mo? 1, 2, 3, 4, 5, 16 million para kay... Ha?
Opo. Yeah, Your Honor, ang specific po na makakasagot ng mga
Hindi na, sinagot mo na kanina eh.
Opo.
Alam mo na eh.
I mean, yung
16.5 million para do sa sinabi mong pangalan. Yung full name nga, sabihin mo, for the record.
ang nakalagay po kasi doon sa may paper na yun, nasa lower right, is Yusek Mitch.
Yeah.
Ang naalala ko pong binanggit ni Boss Henry dyan is Yusek Mitch Cajayon po.
Yusek ng
Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi ko po siya kilala talaga person. Hindi rin po.
Engineer Alcantara. Magtapatan na tayo rito para hindi tayo mahirapan.
Your Honor.
Abutin tayo hanggang madaling araw dito, hanggang nagsisinungaling kayo. Lahat to magagalit sa inyo.
Ano po, Your Honor? Yung po kasing transaksyon nila Sally, hindi ko po talaga alam yan, Your Honor.
I never been part of that. Sinasabi naman po nila yan. Lagi po tinuturo, dinadala sa akin.
Do you confirm that, Sally? Na ang ka-deal mo diretso si Brice Hernandez, hindi si...
Yes, Your Honor.
So hindi ka nakapag-deal kay DE.
Hindi po. Si Engineer Brice po.
Remember, si DE Alcantara was transferred to 4A, OIC Assistant RD, last June lang, di ba? Kaya yung March, April, May, siya pa yung DE. Ibig sabihin, binabypass mo si Engineer Alcantara.
Hindi po, Your Honor. Kasi po si Engineer Brice po ang kausap ko po.
OIC siya starting June.
Opo. Kasi,
OIC District Engineer. Before that, ADE siya.
yes, Your Honor.
Isang team sila. Kaya hindi ako naniniwala sa kanila pareho na hindi sila nagkakaintindihan eh. Isang team sila pumupunta ng kasino. Isang team sila na naghahati-hati. Isang team sila na nangongontrata, namimili ng lisensya, di ba? Paki-clarify mo ulit yung role mo. Yung tulad ng pagka-testify mo last time.
Si Engineer Brice po kasi.
I'm sorry ah. Sorry.
Si Engineer Brice po kasi naging back chairman po yan.
Ah, as BAC chairman, kaya ka nakipag-deal sa kanya.
Yes po. Yes po. Tinatawagan lang po ako.
Okay. To your knowledge, magkano ang share ng BAC? Yung buong BAC, wag na yung chairman, buong BAC.
Alam ko po, Your Honor, 6%, 6%.
Ilang percent? 6%. Ilan ang share ng DE o yung mismong District Engineering Office?
Kasi po yung 6% po na yun sa back po, pag nagbibid po, nagbibigay po ng 6%.
Ilang porsyento? Yes. Para sa kanila, magkano? Wait. Halimbawa, lump sum or hiwa-hiwalay ba yun o lump sum na sila lahat sa buong District Engineering Office?
Ano po kasi, basta po MPB po, ang alam ko po, 6% po yung sa back.
Okay.
Pag po flood control, ang alam ko po 8.5.
Ah, mas malaki pagpambaha kasi mas substandard o kaya ghost.
Yes po, Your Honor. Yes po. Tapos, saka, Your Honor, sila Engineer Brice na po nagbibigay po kasi nun eh. Hindi naman po ako.
Ah, okay. Pero hindi na ako kwento sa iyo kung magkano yung distribution kung kanino. Hindi na.
Wala naman po siyang naikwento sa akin.
Okay. Anyway, I believe you because you've been forthright ever since, ano? At least today.
Yes, Your Honor.
You want to say something?
Your Honor, ang napupunta po sa opisina dun, out of dun sa 6% is 4% po. Tapos 2% pinambabayad po dun sa mga yung mga sumasali. Oh, yun po, tama, sahod po.
Yeah.
Tapos Your Honor, yung sinasabi po ng boss ko na hindi
Magkano sa proponent? Meaning yung nag-insert.
ang pinape-prepare po ni boss doon is kundi nga po 25, 30% po. Depende po sa kausap niya.
25 to 30 sa funder, yung proponent.
Yes po.
Magkano sa passing through, sa pass-through? Yung district representative?
Yung pass-through po, ang alam ko po 6%.
6%. Eh na nga yun nasa privilege speech ko eh.
Opo. Opo.
O, paano ko nalaman yun?
Kaya huwag ka magsisinungaling ang sinasabi ko sa iyo eh.
Hindi po, Your Honor.
Hindi, simula ngayon, huwag ka na magsinungaling.
Opo. Hindi po ako <laughs> Asensya na po kayo. Your Honor, meron po akong isang papakitang picture na ano na magpapatunay na alam po ng boss ko yung tungkol sa mga pera.
Sige, sige, go ahead, go ahead.
Meron pong picture dito na nag-aayos kami ng pera at kasama po siya.
No, nakita na namin din. Sige, paki-flash mo.
Iba, iba po to.
Siya yung naka-blue.
Opo, putol po kasi yung katawan niya doon sa may blue eh.
Engineer Alcantara, inamin mo na rin yata na ikaw yan eh, di ba? Nasa picture. Sa Tambayan.
Nung sa Congress po, sabi ko lang po, hindi ko po matanda ko saan po, hindi ko po inamin po. So,
Alam mo, maski wala yung mukha mo, maski kalahati lang, alam mong ikaw yun eh, kung ikaw yun eh. Isa ka pa. Ikaw yun o hindi ikaw? Kasi pagkatapos,
posible pong ako, posible hindi po. Hindi ko po kasi Your Honor. Posible pong ako.
siguraduhin mo na kasi ikaw talaga, <laughs> ikaw talaga yun eh. Ay ano, o yan, may relo. Relo mo ba yan?
Baka po, yes.
O sige, ikaw na nga talaga, hindi baka. Alright. Sige. Kanino yung nasa banda ni Engineer Alcantara? Para kanino yan? Hindi, ganito na lang.
Totoo.
Para kanino yung tumpok-tumpok? Isa kay Usec o kay Congresswoman. Kasi Usec din, Congresswoman din ng Caloocan ba yon?
Opo, oh. <clears throat> Hindi ko po alam, Your Honor.
Caloocan ba yun? Yeah, okay. Ikaw na yung mag-ano, wag na muna yan. Hindi na.
Yung pong
Yung tumpok-tumpok, para kanino lahat-lahat yun, isa-isahin mo na lang.
specifically po, Your Honor, hindi ko po alam kung kanino. Yung kay Usec Mitch po, nakita ko lang po kasi nakaprint dun sa may gilid ng papel yung pangalan niya at saka po yung mga project title po. Yun po. Nakaprint po yung pangalan ni Yusek.
Usec ng DSWD, parang lumayo sa job description ah. Paano siya nagkano? As congresswoman? Ah, bumalik as congresswoman. So kailan yon? Sabi mo to,
Ano po yan eh? Kundi po 2022, 2023 po, Your Honor.
itong ano, in relation to the 355 million na sinasabi mo na kay Senator Estrada.
Kay Senator Jinggoy po.
Okay.
Opo.
Na-confirm naman yon na talagang as described, nakita namin sa GAA, na eksaktong 355, 7 projects.
Opo. Opo.
No?
Yes po.
Papakita ko sa'yo, alam ko pa yung ginawa niyo sa project eh. Meron doon puro kalokohan eh. Ghost.
Alam ko po, Your Honor, pumping station po yun.
Pumping station, pinantakip sa ghost. Wow yan eh. Ano? First Star. Sino may-ari ng First Star?
Congressman Beltran. Di ba?
Yata po, hindi ko po kilala, Your Honor.
Eh kayo nagpapagawa eh. Kayo ang nag-ano kay Sims. Si Sims lahat ang nag-arrange diyan. Pakita mo nga yung ano, yung 7 projects na yon. At least yung tatlo na ongoing. These are all phase 3, no? Sa GAA. Pero phase 1 pa lang yung nagsisimula, pero binayaran nyo na eh. Yung phase 3, yung iba. Phase 1 pa lang yung nagsisimula, pero binayaran nyo na eh. Yung phase 3, yung iba. Advance eh. Paano nag-advance nang hindi pa nagsisimula yung project? Di ba may project billing?
Opo.
At yung pinakita ko, yung kay, sino ba ito? Yung after 2 days, naningil na. Pero hindi nyo binigay after 2 days, binigay nyo after what? 4 days, 5 days, 6 days? Kasi dapat December 18 or December 20 naniningil, naghahabol ng Pasko. Binayaran nyo December 27, nakaabot ng New Year. O, paano mangyayari siyang maka 46% sa isang proyekto in 18, 19, 20, ilan yun? 9 days? Kaya ba yan? Di ba civil engineer ka?
Imposible po.
O, imposible. Ba't yung binayaran? Malversation.
Hindi naman po akong pumirma ng
Utos na naman ni Engineer Alcantara.
Your Honor. <clears throat> Hindi po naman ako nag-release ng bayad dyan, Your Honor. Wala po akong karapatang magbayad dyan.
Hindi nga ako nagbabayad, pero team kayo eh. Sino nakapirma? Pakita mo yung mga nakapirma dyan. Sino-sino ba dapat ang pumirma doon sa SWA?
Project engineer po.
Sino pa? Sinong project engineer dyan? RJ, Dumasig. Sabit kayo lahat eh. Meron pa dyan, kulang ng pirma. Nag-release kayo, wala kayong pirma ng dalawa ni engineer. Dapat pag-release ng pera mismo, pirmado mo as ADE, pirmado rin ni district engineer, di ba? O yan. Pirma nyo to eh.
Your Honor,
O, sabi mo, pinorch ang signature mo.
kaya ko.
Baka gusto mo ipatong ko yung standard signature mo dyan.
Your Honor, alam ko pong hindi ko po pirma yan, Your Honor.
Alam mo, meron kaming official record na yung official na pirma mo. Pag pinatong ko yun dyan, suwak na suwak yan, para kasi Jose Pidal.
Opo, Your Honor. Sana po para makita po natin yung totoong pirma ko.
Yeah, pero nag-release kayo ng pera eh. Even assuming hindi mo pirma. Procuring entity kayo eh.
Hindi
Na-download na nga sa inyo ng DBM yung pera eh.
yung LDAP po.
Ang nagtataka nga ako, bakit ang kontraktor na nagbabayad sa inyo, sa halip na kayo nagbabayad sa kontraktor? Paano mapapunta yung cash sa office mo at saka sa tambayan nyo?
Si Boss Henry po ang nagre-release ng payment natin. So yung LDAP po.
Enough. I'm giving you the floor.
LDAP.
Hindi ako surrender sa iyo ah.
Opo.
Kasi magtutuos pa tayo. Sige.